Hi guys! For today's video, magluluto po tayo ng chicken feet or Adidas. Oil,
Yeah.
ginger, ginger, ganon.
Yung sibuyas.
Garlic,
So, nagmamadali na si Ma.
at ang ating chicken feet.
Ito po yung chicken natin, pinakuluan ko na po.
Ah, see?
Ang lalaki kasi.
Susunod natin, haluin, toyo,
Ayan. Ito lang po ang nilagay ko.
haluin, at maglagay ng tubig,
Bongga hanggang sa lumambot. Ayan, punong-puno. Ang lahat para mawala yung mga lansa.
bay leaves,
Konti, ayan.
peppercorn, suka, and
Hi!
green and red chili pepper.
Carrot. Ayan. Lovely.
Maglagay ng onion leaves, dahon ng sibuyas, salt and pepper, and
Pepper. Ayan. Ng oyster sauce. Sa sobra ko ng gutom. Char lang.
so ayan, dahil po nakalimutan ko, sobrang gutom, ayan, oyster sauce, ayan, pampasarap.
Mm. See?
Haluin hanggang sa luto na. Ayan na po, sobrang sarap. Luto na. Salamat sa inyong panood, panunood. Ayan, bye. Salamat.